What's up, mga kajackers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong kajackers na si Erwin at welcome po dito sa Ka Junkers TV, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. And today's video, mga kajackers, magandang umaga sa inyo sa mga impaning na mundo. Ang araw po ngayon ay Tuesday, February 25 na po, mga kajackers. No? So, ang oras ngayon ay mga alas 9 pasado na. So mga kajackers, andito kami ngayon sa SM Ortigas East, dito sa may Pasig, mga kajackers. So Pasig o Cainta ata to. So yun, so dito kami ngayon para sa delivery namin ng company na pinagtatrabahuan ko ngayon. So hindi po nakakalam, isa na po ngayong company driver dito sa pinagtatrabahuan ko dahil nga yung junk shop ko nagkaroon ng problema. So aside muna natin yan kung ano man naging problema doon. Panoorin niyo yung mga dati kong video paano ako nahinto yung pag-junk shop ko. Pero may mga araw na pumupunta ako doon, kaya abangan niyo rin yan para makita ninyo yung mga junk shop ko ngayon at nung nakaraan, no? Panoorin niyo yung mga video ko dati, no? Makikita niyo yan. So nagkaroon na kasi ng problema. So ang dami ko ng daldal. Ginawa ko ang video to dahil nga meron na namang abiso sa akin ng presyo ng metal sa tanso doon sa ating nirerektahan. Inabiso ako kagahapon ng presyo ng tanso ngayong araw na to. Para ngayong araw na to, inabiso na ako kagahapon. So isasabay na natin dyan yung price ng metal sa tanso nung nakaraang araw. So share ko na rin sa inyo para meron kayong guide sa inyong paninimula o para magkaroon kayo ng ma-inspire po kayo kung magkano nga ba ang kinikita o magkano nga ba ang bilihan sa mga rektahan ng mga junk shop. So ang presyong ito ay base doon sa inabiso sa akin at itong presyo na to ay galing sa exporter, mga kajunkers, no? So yun, kung handa na kayo, huwag na natin patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito, mga kajunkers, no, effective to. Sabihin na natin effective to ngayong February 25, no? So wala pa kasing bagong abiso. So hanggang ngayon, ito pa rin yung tumatakbong presyo nila doon sa rektahan na pinagbibentahan natin, mga kajunkers, no? So handa na kayo, simulan na natin yan sa presyo ng aluminum jalousie. Wait lang, guys. Yan, sinarado ko lang yung bintana para hindi masyado maingay, no? So, ang presyo ng aluminum jalousie doon sa ating rektahan ay 120 na yan, mga kajunkers, per kilo. So, tumaas yan. At punta na tayo sa <laughs> pangalawa.
Ang presyo ng ating pangalawa ay yung aluminum rim o yung tinatawag na mags dahil ang presyo nito sa ating rektahan ay 113 na mga kajunkers per kilo. At yung aluminum solid o tinatawag na hard, ang presyo nito sa ating rektahan ay 105 na mga kajunkers per kilo. Siyempre kung merong light, kung merong hard, merong light. So, ang presyo ng aluminum light doon sa ating rektahan ay 103 pesos per kilo mga kajunkers. At punta na tayo sa aluminum condenser. Ang condenser na to ay purong aluminum lang, walang halong tanso o copper tube. So, ang presyo ng aluminum condenser doon sa ating rektahan ay 100 pesos na mga kajunkers per kilo. So, punta na tayo sa pang-anim, yung aluminum panta o tinatawag na inkan. Ang presyo niya doon sa ating rektahan ay 97 pesos per kilo. At syempre sinusundan yung aluminum na yan ay yung aluminum spam, yung mga sa sausage, no? Ito yung kulay gold. Ang presyo niya doon sa ating rektahan ng aluminum spam ay 96 pesos per kilo. At yung sumusunod, ay yung pangwalo ay yung aluminum kaldero. Kasama na dyan mga kajunkers yung aluminum na kawali. Ang presyo nito sa ating rektahan, 88 pesos pa rin mga kajunkers per kilo. At syempre, punta na tayo sa pangsyam, ang yung condenser tastas. Itong condenser tastas na to, ito naman yung condenser na makukuha ninyo o makikita ninyo sa split type at window type na mga aircon, mga kajunkers. So mayroon laman to na tanso. Ang presyo na babanggitin ko, yung pinagtastasan lang na aluminum niya, yung maninipis na matatalim, no? So yan, ang presyo lang ng condenser tastas doon sa ating rektahan ay 88 pesos per kilo. So kailangan talaga may paliwanag yun mga kajunkers, no? Lalong-lalo na doon sa mga bago at nagsisimula pa lang, no? So ayan, punta na tayo sa aluminum zinc. Ang presyo ng aluminum zinc doon sa ating rektahan ay 100 pesos per kilo. At yung stainless good lang ang kanilang tinatanggap ay 58 pesos per kilo. Testing nila mga kajunkers sa pamamagitan ng pagka-grind. Pagka-grinder ng stainless, tapos titignan nila yung spark o yung pinakabaga. So, ang presyo ng stainless doon sa ating rektahan ay 58 pesos per kilo. At yung radiator na babanggitin ko, ito yung radiator na gawa sa tanso at dilaw, no? So, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 295 pesos per kilo kasi merong radiator na gawa lang sa purong aluminum. Makikita niyo sa mga pangkaraniwan sa mga kotse, no? So ayun, purong aluminum talaga yon, may halong plastic, no? So tatanggalin niyo yun. So ayun, punta na tayo sa pang-tracing natin mga kajunkers, yung condenser na buo. Ang condenser na buo to, makikita nyo to sa mga split type at window type. So pag hindi nyo tinastas, yung nabanggit ko kanina, tastas yon. So ngayon, yung babanggitin ko, yung hindi tastas, buo. So bumibili rin yan mga kajunkers dun sa rektahan. Kung wala kayong pantastas o walang magtatastas, pwede yan buo mga kajunkers, no? So ang presyo ng condenser buo doon sa ating rektahan ay 255 pesos per kilo. So mababa siya. Kaya ang ginagawa lang ng ibang junk shop, sinatsaga na lang na tastasin, no? Kasi may mahirap na tastasin na ano dyan eh. Sa condenser, mas mahirap dyan yung apatan saka limaan. Ano? Ang mahirap dyan kasi dudukutin mo yung pailalim, no? May mga technique dyan yung mga batikan sa pagtatastas, no? May nagawa na rin akong video niyan, panoorin nyo na lang. Pero hindi Limahan, apatan, no? So, yun. So, punta na tayo sa, mga ka-junkers, mga tansong tanso, no? So, syempre, ang una namin babanggitin yung tansong dilaw o tinatawag na brass copper, no? So, ang presyo ng tansong dilaw doon sa ating rektahan ay 33 pesos na, 33. Sorry, 333 pesos na, mga ka-junkers, per kilo. So, 33, no? So, yun, ulit. Tansong dilaw, 333 na, mga ka-junkers, per kilo. So, tumaas to. So, punta na tayo sa presyo ng tansong wire. Ito na yung tinatawag na Class A, Class B, at Class C na tanso. So, ang babanggitin ko ay yung Class C. Ang Class C, mga ka-junkers, ay makikita nyo sa mga rotor, mga starter, mga aircon, yan. Yan, doon nyo makikita yan. Dahil ang presyo ng pula C doon sa ating rektahan ngayon sa exporter ay 490 na, mga ka-junkers, per kilo. So napakataas na yan, mga ka-junkers, no? So syempre kung may pula C, meron tinatawag naman na pula B. Ito naman yung mga wire na malalaki. Kunyari, nangitim siya. <coughs> Mga kable ito, guys, mga malalaking kable ito na tanso, no? Pag nag-shorted yung kuryente at nangitim yon, Class B na yon, mga ka-junkers, no? Pag binalatan tapos makintab pa, sa Class A yon. So, ang babanggitin ko yung Class B, yung shorted na, yung hindi sadyang pagkasunog. Pero pag sinunog naman yan ng kusa, <coughs> magiging Class B na yan. So, sorry, mga ka-junkers. Class B. So, ang presyo ng pula Class B doon sa ating rektahan ay 515 na, mga ka-junkers, per kilo. So, hinay-hinay lang sa pamimili niya na tatanungin kung saan galing. Mamaya, nangaw yan, no? So, yun. Kasi, mahigpit na to ngayong itong era na to. Kasi dati, maluwag yan eh. Pwede ngayon, hinuhuli na pag wala, pag <coughs> galing sa nakaw, lalo na pag galing sa nakaw. So yun, dami kong daldal. So ang presyo ng pula B, doon sa ating rektahan ay 515 na, mga ka-junkers, per kilo. At syempre, kung may pula C, pula B, syempre meron din pula Class A. Ang presyo ng pula Class A, ngayon doon sa ating rektahan ay 530 na yan, mga ka-junkers, per kilo. So maganda ang presyo ng tanso ngayon, pero hinay-hinay lang kayo sa pagbibili ng tansong Class A, B, Class A, B, A, tsaka B, no? So Class C, walang problema dyan. All the way yan, no, mga ka-junkers, no? So lahat ng nabanggit kong price, gawin nyo lang yung guide. Ipagkumpara nyo lang yan doon sa mga inyong binabagsakan o pinapasa ang mga junk shop na malalaki, mga ka-junkers, no? So sa mga bago at nagsisimula pa lang, sana ma-inspire po kayo sa mga presyo na nabanggit ko. At kung magkano ang kinikita dyan, pwede kayong kumita dyan ng 30 to 50 pesos pataas. Nasa sa inyo yan. Depende yan sa area ng junk shop na pinagtatayuan nyo. Kung hindi kaya ng presyo ng bentahan ninyo, huwag kayong humabol. Depende po yan kasi sa bilis ng pagpasok ng kalakal na nabibili ninyo sa inyong junk shop. Pag pilitin, hindi kaya. Huwag sumabay pag hindi kaya. Ganun lang yun mga ka-junkers, no? O, kung gusto niyo makatulong, <laughs> kung gusto niyo ng mga presyong yan, kontakin niyo lang ako. At yon, usap tayo. Siyempre, alam na, may ano yan. Ha? So ayun, hanggang dito na lang mga ka-junkers, no? So muli, ang mga presyong nabigay ko ay gawin nyo lang yan guys. Ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binibenta at pinagrerekta. So mga ka-junkers, pakishare naman natin video kahit isa lang mga ka-junkers, no? Tulong nyo na lang yan sa akin mga ka-junkers. At yun, hanggang dito lang. Sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kadyang na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajackers. Peace out. Yo.